Guys, magluluto nga pala ako ng tabukhay or putomaya. At ayan na, nahugasan ko ng malagkit sa kaldero. Isang kilong malagkit yan guys. Dalawang beses ko siya hinugasan. At naghanda na rin ang medyo marami na luya na pinitpit ko sa almeres. At hinanda ko na rin ang kalahating tasa na asukal. Wash ang napili ko. Pwede rin puting asukal. Nasa inyo na guys kung anong gusto nyo, wash ba or white sugar. Nakahanda na rin ang gata. Dalawang niyog na pala yan guys. Pwede isa lang niyog basta malaki. Ayan, may asin na rin isang kutsarita. Umpisahan ko na ihalo ang ingredients sa malagkit. Nilagay ko na ang asin, pati na rin luya. Mamaya ko na ihalo-halo guys para kompleto na sila lahat. Isusunod ko na rin ang sugar. Wash ang napili ko. Pagkatapos ng sugar, isusunod ko ang gata. Yung unang piga yan guys. Ibubuhos ko na sa malagkit. Ayan. At pagkatapos yung ibuhos, at isusunod ko naman ang last piga ko na gata. Yung malabnaw na nagata, para sakto ang timpla ng tubig. Ayan na, binuhos ko na. At kung sakaling tingin nyo kulang pa guys, hindi pa umabot ang one inch ang tubig natin, may kasamang gata, dagdagan nyo ulit ng tubig. Kailangan lang natin paabutin ng lagpas one inch siya para maluto ang ating malagkit. At ayan, sinukat ko na. Lagpas na siya sa one inch. Ayan guys, tama na ang timpla natin. Saka na natin halo-haloin para mahalo lahat ang mga ingredients. At pag nahalo na ng husto, pwede na natin siya isalang sa katamtamang apoy. Hindi kasi pwede ang malakas ang apoy dito guys dahil masusunog. Pero hindi naman talaga maiwasan na hindi magkaroon ng tutong. Masarap naman ang tutong. Ayan guys, nakasalang na. Katamtaman lang ang apoy guys. At ayan, kumukulo-kulo na, konti na lang ang tubig. Mahina man ang apoy yung malakas. Normal lang talaga magkaroon ng tutong sa putomaya. Sa bagay, masarap naman ang tutong. At ayan na guys, konti na lang tubig. Pwede na natin siyang iinin. Ayan, may tutong-tutong na nga konti sa ilalim. At pag nainin nyo na at sa tingin nyo hilaw pa rin, pwede kayo magdagdag ng kalahating tasang tubig. Halo-haloin saka iinin ulit. At ayan na guys, titignan na natin kung luto na. Ayan, luto na nga. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo sa video kong ito. See you next video. Bye!